Ganito yung paggawa ko ng itlog na maalat. Pag na-perfect nyo to, sinisiguro ko sa inyo, hindi na kayo bibili sa labas. Hindi ko pa nasubukan yung rock salt. Usually, ang ginagamit ko is iodized salt. Depende sa dami ng itlog kung gaano kaalat at gaano kamantika ang gusto mo. Dito muna tayo sa pinaka-basic na ginagawa ko. Sa 30 eggs, ang ginamit ko is 750 grams. Hindi to maalat na maalat, pero kung gusto mo ng maalat talaga, pwede mo siyang gamitan ng 1 kilos of iodized salt. Huwag ka nang sosobra sa 1 kilo dahil baka hindi mo na makain. At habang tinutunaw ko ang asin ay nilagyan ko na ito ng dahon ng laurel. Tatlo lang yung inilagay kong dahon ng laurel, pero sa ibang ginagawa ko, inilalagyan ko siya kahit 10 pieces or 20 pieces. Depende kung gaano ka-aroma yung gusto ko. Nilagyan ko din to ng isang dakot ng pamintang buo. At kailangan siguraduhin mo din na tunaw na tunaw yung iodized salt. At nung natunaw na nga at kumulo ito ay ganito ang kanyang magiging kulay. Pinalamig ko muna to sa plastic container at nung nasisiguro ko na malamig na malamig na ay saka ko inilagay yung itlog ng dahan-dahan para maiwasan natin na mabasag. Ang ginagamit kong itlog para dito sa itlog na maalat na to ay ordinary eggs lang. Iba't ibang kulay ng itlog ang inilalagay ko at kahit yung itlog na puti ay pupwedeng gawing itlog na maalat. Hindi ako gumagamit ng itlog ng itik kasi wala naman ako makikita nun dito sa Japan. At kahit sa Pinas, itlog na puti lang ang ginagamit ko pag gumagawa ako ng itlog na maalat na ganito. Masyadong umaapaw yung itlog dito sa ginawa kong container kaya inilipat ko pa siya sa ibang lalagyan. Kailangan itong mga itlog na to ay mailubog ko ng todong-todo dito sa solution na ginawa ko. Gumawa ako ng plastic na may tubig para mailubog ko yung mga itlog sa solution. At sa malaking plastic container na ginawa ko ay dalawang plastic ang nilagyan ko ng tubig para masigurado ko na lulubog lahat yung itlog. At nung nasiguro ko na nakalubog na lahat yung itlog at walang aapaw na kahit isang piraso sa kanya, ay tinakpan ko na ito at inilagay ko na sa isang madilim na lugar. Kailangan sa malamig na temperature ninyo patutulugin tong itlog na to kasi para hindi siya masira. At heto na nga mga mi, pagkatapos ng ilang linggo kong pagtatago sa itlog na to ay pwede ko na siyang lutuin. Lilinisin ko tong itlog ng dahan-dahan, aalisin ko sa maalat na tubig at iluluto ko siya sa malinis na tubig. Kailangan dahan-dahan yung pagkilos ninyo para hindi magkabasagan tong mga itlog. At dito nga sa kaserola na paglalagaan ko ay pinatungan ko to ng ilang pirasong paper towel. Pwede kayong gumamit ng malinis na tela. Nang sa ganun, kapag ka ito ay kumulo ay maiwasang sumabog yung mga itlog o magkabasag-basag. At uulitin ko, dahan-dahan lang para maiwasan din talaga na magkaroon ng lamat tong mga itlog. At lalagyan ko na nga ito ng malinis na tubig at kailangan nakalubog din tong mga itlog na to at kailangan ang apoy nito ay mahinang-mahina lang. Sa mahinang-mahinang apoy, pinaka-best dito is mapakuluan siya ng kahit 2 oras.
At ayan na nga, mga mi, sana ay naintindihan ninyo ang aking guide sa paggawa ko ng itlog na maalat.
Sarap. Grabe, oh. Ay, wow. Grabe naman yun.
Comment lang kayo, mga mi, kung sino yung gustong gumawa pero walang budget.
Naku, Leilani, you're so perfect.